Boss, sigurado ka bang dito ang punta mo?
Oo eh. Bakit? May problema ba?
Ang sabi-sabi kasi ng mga taong malapit dito, meron daw kababalaghang nangyayari sa lugar na to.
Pansin ko nga nang pumasok tayo sa lugar na ito, bigla na lang may kakaiba akong naramdaman.
Sumubos, bumalik na lang tayo.
Hindi na. Sanay naman ako sa mga ganito. Saka saglit lang naman ako dito eh.
Sige, ikaw bahala. Kagat ng dilim. Mag-iingat ka na lang ah. Dito na ako.
Maraming salamat. Mag-iingat ka din.
Sige.
Ganito pala dito pag gabi. Wala nang katao-tao. Ang tahimik naman dito. Malayong malayo sa lugar na tinitirhan ko. Totoo kayang merong kakaiba dito?
Iho, sandali lang.
Ha? Ako po ba?
Oo, lumapit ka dito.
Bakit? Ano po yun?
Gusto mo bang hulaan ko ang iyong kapalaran?
Nako po, hindi po ako naniniwala sa hula.
Ayaw mo bang malaman ang iyong hinaharap? Libre lang ito, iho.
Maraming salamat na lang ah. May kailangan pa kasi akong gawin.
O sige, ikaw ang bahala. Pero kung may kailangan ka o kaya gusto kang magtanong, lumapit ka lang sa akin, tutulungan kita. Nandito lang ako pagkagat ng dilim.
Oh, sige po. Maraming salamat. Dito na ho ako. Ang weird naman ng taong yun.
Ngayon na lang ulit merong isang taong nakakakita sa akin. Alam ko babalik ka ulit dito sa akin.
Meron nga talagang kakaiba sa lugar na to. Ay, lumalalim na ang gabi. Hindi ko pa nahahanap ang bahay ni Lolo. Bakit ba kasi ako pa ang inutusan ni Lolo na kumuha ng kayamanan niya? Teka, ano nga ulit ang address niya dito? House number niya ay one zero four one. Ang bahay na ito ay one zero three nine. So, sa kabila na pala ang bahay ni Lolo. Naku naman, akala ko pa naman malapit na ang bahay ni Lolo. Napakadilim, wala akong makita. Kailangan ko ba talagang tumawid sa lumang tulay na to? Sigurado pag nahulog ako dito, hindi ako bubuhayin. Kaya mo to, Elias. Huwag kang kabahan. Ah! Oh! Muntik na ako dun ah. Akala ko katapusan ko na. Nakatawid din. Yun, nandito na rin ako sa wakas. Napakaluma na pala ng bahay ni Lolo. Nakakatakot naman dito. Ang dumi at ang daming kalat. Paano ko mahahanap ang kayamanan ni Lolo? Ah, baka nasa taas nakalagay yun. Makaakyat na nga. Napakakalat din dito.
Ito muna ang una kong lilinisin para makatulog na ako. At bukas na ako magsisimulang maghanap. Ays, natapos din ako sa paglilinis dito sa taas. Makakapagpahinga na din. Ha? Hindi ko napansin. May bintana pala dito. Ha? Hindi ko akalain sa luma at madumi na bahay na ito ay meron akong makikitang isang malaanghel na binibini.
Pare, maglaro tayo. Teka, huwag na kaya.
Naririnig mo ba yun? Andiyan na siya.